Sa Kafenaman. Sa San Jose, Batangas ho.
Ba't ako napaparito?
Kalayo.
Aba, hindi namin mo alam.
Ayan ako eh. Ay, ako sa inyo.
Itanong daw kay Tiyo Igme.
Hindi ko alam bakit pinapapunta din eh.
Tanong ko din kay Igme. Dali, tanong ko ninyo.
Saan?
Dini ho, tanong ko ninyo. Bay kay dinala din.
Saan ko itatanong?
Dini ho, dini. Tanong ko ninyo.
Igme.
Bakit di ako napaparito?
Ay mapapabarangay tayo, meron pala kayo na utang dito.
Eh, ano kayo?
Kayong ibabayad ko.
May utang daw ako dito.
Ay, hindi ka ho ninyo natatandaan.
Ayan, sinasabi na sa inyo eh.
Siguro ay ano, mga isa, dalawa, tatlo.
Sayaw kayo na.
3 taon na ho ang nakakalipas.
Yan.
Ho!
Oo.
Sayaw kayo na sayaw eh.
Yung, oo, bukod ho yung, ay sabi ho
Utang ko 3 taon.
Inay naman kayo magpaliwanag na yan.
ninyo yung ano, eh, sabi ho ninyo yung walang-wala ho kayong pambili ng bigas noong mga panahong iyon.
Yan.
Ay binigyan mo ako.
Abay, uho naman dahil wala nga kayong makakain eh.
May pambayad na kayo.
Ay magkano, inay?
Abay, siguro ho, ay may ano ho yun eh, may interest. Ay di,
Naku, ang laki na.
ay ano, umabot ho ng ano, 50 mil.
Ha?
Naku po, ang laki.
Ano?
50 mil, eh dito na kayo.
Ay pumabataan na ako dito.
Maghugas kayo ng pinggan.
Ha?
Pinggan, maghuhugas kayo.
Maghuhugas na daw kayo ng pinggan.
Pati po kayo.
Oh, nanay! Yaman na nanay, nanay!
Ano ko, mauutas ako na tinawa.
Papawisan ako sa nanay eh. O magpapahangin mo na sa nanay, pinabutin mo nanay.